So hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, share ko sa inyo. Etong, pasensya na may pusa kayo naririnig kasi meron na kaming pusa. Pero yun na nga, share ko na sa inyo itong binili ko nga po sa may Shopee. And ayun na nga, masasabi ko talaga na dapat ko rin kayo warningan kasi yung experience ko nga dito sa binili ko ay hindi ganon kaganda or hindi talaga maganda. Ayan, super mura lang naman niya at kung mahilig kayo sa charger, ayan, maaaring makita nyo to. Ayan. Hopefully, sana nakikita nyo. Ito yung 3 USB charger nakalagay. And 3.1A po yung mga USB port niya. So, meron siyang tatlong port at meron siyang kulay blue na ilaw pagka isinaksak mo. So, kung titingnan nyo nga po doon sa may binibilan, parang ang ganda talaga niya, parang sulit kasi di ba tatlong ports. Pero to be honest, sa halagang nasa 35 to 40 lang siguro to, 30, 40 or 50, ganun. Depende syempre sa mga shop na bibilan nyo. Ganun kamura lang siya. And may tatlong ports ka na ng USB ports. Ayun. Pero for me talaga, hindi siya sulit. Alam nyo kung bakit? Kasi 3 days ko lang po siyang nagamit. Ganun siya kabilis masira. And made in China siya of course. Ayan. At para sa akin kasi kung konti lang na may dadagdag nyo, I mean 100 plus, meron na kayong maganda-gandang charger. Ayan, medyo may pangalan na siya. So, for me talaga, yun na lang ang bilhin natin. Kahit dalawang ports lang yun, at least sigurado kayong makakatagal or tatagal yung mabibili nyo. Pero for me talaga, hindi ko siya maire-recommenda. So kung balak nyo bumili nito, mag-isip-isip po kayo. Tumingin muna kayo ng mga reviews para sigurado tayo na maganda nga ba yung produkto. Kasi kung minsan, katulad nga po sa akin, 3 days ko lang siyang nagamit. Ayan, and para sa mga nagtitinda nito, itest nyo po yung mga produkto nyo. Ayan, para naman, hindi naman sayang of course. Siyempre gusto natin kumita, gusto natin makabenta ng marami. Kaya yung mga murang ganito, parang ang gandang ibenta, di ba? Pero siyempre, i-consider din naman natin yung mga mamimili natin. Siyempre, hindi naman nila, kumbaga, hindi naman nila pinupulot yung pera. Kahit sabihin natin 35, kahit 40 or 50 pesos man yung presyo nga po nung tinda nilang ganito. Pero, yun na nga, sayang kasi. Pwede mo pambili ng pagkain or sa ibang produkto na mas magagamit mo kaysa bumili ka ng ganito na mabilis masira. So, for me talaga, sa mga Seller, sana po ay kung marami na nagrereklamo sa inyo ng depektibo or mabilis masira yung ganito, huwag niyo nang itinda sana yung mga ganito. Yun lang. Para naman gumanda yung kalidad ng mga binebenta natin sa merkado. Merkado talaga. Merkado ba tama tawag doon? Pero yun na nga. Ayan, pasensya na, medyo ano yun no, sa ilong ko para kasi nagkakaroon ako ng mga breakouts ngayon. Pero yun na nga, huwag niyo na pansinin yan. Kahit ako pinansin ko, pero huwag niyo na pansinin yan. Pero yun na nga, hindi ko talaga siya tinapon. Kailangan i-review ko, kailangan sabihin ko sa inyo na kung bibili kayo nito, tignan niyo muna yung mga reviews. Kasi sayang yung pera for me. So yun lang, maraming salamat, God bless. And ingat po kayo palagi. Again, kung gusto niyo yung mga ganito, yung mga review, yung mga honest review ng mga produkto, ayan, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe ka na nga po at hit mo na po yung notification bell para ma-updated ka po sa lahat ng ating mga videos. And again, shoutout sa lahat ng mga nagko-comment dito, sa lahat ng mga nakasubscribe dito, at sa lahat ng mga kaibigan ko na nanonood din sa aking YouTube channel. Shoutout po sa inyo, sa mga kapulong katulad niyan, yung mga best friend ko, lagi nag-i-inform sa akin na pinapanood nila yung vlog ko. So, yun. Sa mga fan ko dyan, shoutout po sa inyo. Ingat po kayo palagi and God bless. And yun lang po, maraming salamat. Ingat po kayo palagi. And nga pala, meron din akong binili nga pala na charger worth 100 plus. Hindi ko matandaan kung ano, pero ang papakita ko na lang sa inyo. So, kumuha ko ng video nun para naman makita nyo yung difference nito sa ayon. Ayun. So, konting dagdag lang din naman ng pera. Yun lang. Maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. And thank you po. Bye-bye po.